Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Rex Riller. Pahayag ito ni Ombudsman Boying Remulla tungkol dito kay V P Inday Sara. Uh, pag-amin ito na wala siyang magagawa. <laughs> Hindi niya kayang tanggalin sa pwesto si V P Sara. Uh, di, wala na. Panalo na si V P Sara. Ombudsman Boying Remulla nilinaw na wala siyang kapangyarihan na paalisin si V P Sara Duterte sa pwesto. Ah, ka-D D S, relax lang po tayo. Sa gitna ng kahilingan na imbestigahan ang confidential funds ni Vice President Sara Duterte, sinabi ni Ombudsman Boying Remulla na wala siyang kapangyarihan para alisin sa pwesto ang Vice Presidente. Oh. Klaro, di ba? <laughs> Ayon kay Remulla, isang impeachable official si Duterte, kaya wala siyang kapangyarihan na i-dismiss ito o paalisin sa pwesto. Sa kabila nito, handa naman si Remulla na bumuo ng fact-finding team para mang- mangolekta ng impormasyon at ebidensya kaugnay ng confidential funds ni Duterte. So ito ang kanyang pahayag. Wala akong sinusunod na ano, timeline rito. Basta sa akin kung anong kayang gawin, gawin na. Basta acts with urgency all the time, sabi ni Remulla. Caption, Remulla inamin na wala siyang kapangyarihan na paalisin si V P Sara sa pwesto. <laughs> Uh, kahapon ba yon? Yes, kahapon ata. Mayroong mga tatlong grupo eh. Anak Bayan, makakaliwa. Tindig Pilipinas, mga dilawan. And then may isa pang grupo na hindi na pangalanan, baka mga Marcos Loyalist. <laughs> So, nagsasama-sama na ngayon, Unipink, makakaliwa, para sirain ng todo-todo si V P Sara. Paghahanda na ito sa twenty twenty-eight national election. Kaya kahapon, nag-submit sila ng letter sa ombudsman, urging the ombudsman na please, paapurahin, imbestigahan, imbestigahan confidential funds. Oh, ito ang pahayag ni Secretary Boying Remulla siguro na yes, mag-imbestiga kami, kakalap ng ebidensya. Kailangan mabuti yung klinaro na niya sa mga sumulat na Wala akong kakayahan na paalisin siya sa pwesto. O di, klaro. <laughs> Salamat naman, uh, Ombudsman Remulla. You know, alam mo yan. E, ito lang mga nagrereklamo ang <laughs> hindi sila nag-iisip. Uh, atat na atat sila na maalis ang V P Sara sa kanyang pwesto through impeachment. Uh, putak sila ng putak sa confidential funds. Actually, yung one hundred twenty-five one hundred twenty-five <coughs> million nga confidential funds siya ni V P Sara twenty twenty-two, ang may notice of disallowance lang yun is seventy-three point two million. Yun lang. Ibig sabihin, yung fifty-two million something, clear na yun. Ang notice of disallowance na mayroon akong nabasang post, isang magaling na abogado, uh, Attorney Lodwabi, is not a findings of uh, corruption, yung notice of the disallowance. Technical problem lang yun, yung mga clearing documents. Yun ang ibig sabihin nun. Ang matindi, kung ang C O A, meron na siyang referral. Example ha, example lang. Ang C O A, dahil sa confidential funds na yon, nag, may referral na siya through ombudsman na file graft charges against V P Sara. Or may referral na siya through to prosecutor office na sampahan ng ganito. Yon. Hanggat walang referral ang C O A to ombudsman, ang ombudsman walang magawa. Ganon pala yun. The only agency mandated by the Constitution to determine kung mayroong ginawang kalukuhan ng isang opisyal sa paggamit ng pondo is only C O A. It's not Congress, it's not Ombudsman, it's not the court. C O A lang. Once na nagsalita ang C O A na there is something wrong dito at inirefer niya ang opisinang iyon sa ombudsman, yun na yun. Eh, sa ngayon wala pa eh. Di ba tahimik ang ano? Tahimik ang C O A as of now. Sabi ng abogado, uh, it's a good thing na ganon, tahimik lang ang C O A. Wala, hindi na siya, hindi na siya naglabas ng finding whatsoever. It's either cleared na yon, natapos na yon, kailang ayaw lang nagsasalita ang C O A para maiwasan na parang may pinapanigan siya, which is better.
Kaya tumi, walang kaproblema yung confidential funds na yan. Kasi naranasan din namin gumamit niyan nung naging commander ako. Hindi ko pinapakialiman uh, as a commander, yung intelligence officer ko, bahala siya. I-clear niya. Kaya lang, I am very sure na gumamit siya ng Mary Grace Piattos, something like that. Yung alias ba? Alangan naman na gagamitin mo yung actual real name ng agent. Napakadelikado ang buhay ng mga agents. Uh, meron kami, nung battalion commander ako sa Agusan del Sur, ang galing yung intelligence officer ko. Marami siyang na-recruit, na itanim niya. Agent namin, nandun sa hanay ng mga N P A. Nakakapag-report. Timely report, sir. Sabi, bantayan nyo yung bayan na ito. Example, Bayugan City, sir. Nakatarget, aatakihin na nila. Bayugan City ng Agusan del Sur. Pinasa ng aming agent o pinuntahan ng intelligence officer ko yung mga kapulisan sa Bayugan City. Naghanda sila. Oh, pagdating ng atake ng N P A, wala. Maraming patay sa N P A. Kaya nga naman, nakahanda yung ano, nakahanda yung <laughs> mga kapulisan. Ganon ang trabaho <laughs> ng agent. At <clears throat> hindi talaga isinusulat ang tunay na pangalan for security reason. Ganon ang ginawa. Kaya Mary Grace Piattos, normal yan. Nakakaintindi ako niyan. <laughs> So, good luck sa mga uh, hindi makatulog-tulog. Itong si Congressman Percy Cendaña, hindi na daw siya nakakatulog ng mahimbing hanggat hindi mai-impeach si <laughs> V P Sara. Kaya good luck na lang sa inyo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Na mimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at uh, pako sa kanila para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni si Uncle ang natagaan og yero. Mag-atop na ni siya karon. So mao na ni ang atopan ni Uncle karon sa iyang balay.
Mano ino mapatukod do domingo.
Karon human na gyud ang kuan ni Uncle, ang atop niya. So nakaatop na gyud siya sa gihatag nga yero nga natabang sa iyaha.
Thank you sa nagtabang ani og labaw sa tanan ang atong Ginoo.
Oo.
Hinaot unta nga sige taga og grasya ang nagtabang ani. Ug hasta ang kami ang mga katawhan.
Mm. Mm.
Hinaot nga daghan pa ang matabangan kay daghan pa tawo ang wala matabangi.
Mm. So kuan Kol, pila na diay imong edad karon?
Sesenta y kwatro na.
sesenta y kwatro. Pila imong anak?
Kuan man ni, unom marag unom.
So naa pa kay estudyante karon?
Wala na.
Wala na kay estudyante.
Tanan namin nyo.
Tanan na minyo imong anak. Oo. So naa pa kay asawa karon, Kol?
Naa.
Ay, so unsa imong trabaho karon?
Wala na, standby na.
Standby na ang inyong panginabuhian.
Gatagaan ra ko sa akong mga anak.
Natagaan ra ka sa imong mga anak.
Mm.
So di na ka katrabaho.
Di na mo ko katrabaho.
Lagi. So mo lang gid ni Kol ba sa atong pagpanginabuhi. So karon Kol nga kuan, natagaan na kag yero, so nakabalay na gyud ka tungod sa tabang lang.
Mm, kabalay na ko. Mm.
Kay kung kaugalingon lang nimo, Kol, nga pag kuan, dili gyud ka maka-afford sa yero.
Ah, dili ko.
Tungod kay wa na kay trabaho.
Mm, wala na ko'y trabaho.
So salamat kayo, Kol.
Mm. Salamat yun sa naginabang.